Isipin mo ang hindi maiisip. Pagkatapos ng mga buwang tumitinding tensyon sa Ukraine, nagdesisyon si Pangulong Vladimir Putin ng Russia ng isang bagay na nagbago ng lahat. Dahil sa posibilidad ng pagkatalo sa militar at presyur mula sa loob ng bansa, bumaling siya sa sukdulang paraan ng pag-escalate, isang taktika na mahigit limampung beses na niyang ibinanta. Sa katunayan, una na niyang ibinanta ang paggamit ng mga sandatang nuklear bago pa man inilunsad ang espesyal na operasyong militar noong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Pero alam ni Putin at ng buong mundo na ang isang hakbang na ito ay tatawid sa isang linya na hindi na maaaring balikan. Malamang na tutugon ang NATO sa pamamagitan ng hayagang deklarasyon ng digmaan laban sa Rusya, at ito ay isang digmaan na hindi kayang mapanalo ng huli sa karaniwang paraan. Kaya, sa halip na hintayin ang hindi maiiwasang mas matinding tugon, nagpasya si Putin na maunang umatake. Nagpakawala siya ng sabayang nuklear na pag-atake laban sa Estados Unidos at mga pangunahing kaalyado ng NATO. Ang kasunod nito ay hindi isang matagal na labanan, kundi ang pinakamabilis at pinaka-mapaminsalang digmaan sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang oras mula sa unang pagpapakawala hanggang sa pandaigdigang pagkawasak, wala pang dalawang oras. Ganito kung paano nagaganap ang isang digmaang nuklear, minuto kada minuto. Sa T minus labing limang minuto, si Putin ay nakaupo sa kanyang underground command bunker sa ilalim ng Kremlin. Ang digmaan sa Ukraine ay umabot na sa isang kritikal na yugto. Ang mga puwersa ng Ukraine na suportado ng mga makabagong sandata mula sa kanluran ay naitaboy ang mga tropang Ruso sa iba't ibang mga harapan. Ipinakita ng mga tagapayo militar ni Putin sa kanya ang tinatawag nilang limitadong mga opsyon sa nuklear. Isang taktikal na sandatang nuklear, malamang na hindi hihigit sa sampung kiloton na warhead at bahagyang mas maliit kaysa sa ibinagsak sa Hiroshima, ay maaaring sumira sa paglaban ng Ukraine at magdulot ng pagkabigla sa NATO upang pumasok sa negosasyon. Mayroon siyang dalawang opsyon: tirahin ang pinakasentro at subukang tamaan ang Kiev at ang pamahalaan ng Ukraine na mag-iiwan sa natitirang bahagi ng bansa na watak-watak at walang pangunahing pamunuan. O maaaring gamitin ang taktikal na sandata sa mas maliit na target tulad ng Kharkiv, Dnipro o Zaporizhia, mga lugar na hindi nasakop ng Russia sa nakalipas na dalawang taon. Ang unang opsyon ay maaaring magbigay daan kay Putin na manalo sa digmaan sa isang paraan. Kapag nagkagulo ang pamahalaan ng Ukraine, maaaring biglang sumugod ang Russia at subukang tapusin ang laban gamit ang karaniwang paraan. Kahit magdeklara pa ang NATO ng karaniwang digmaan, pwedeng umatras na lang si Putin at ipahiwatig na ang NATO talaga ang tunay na agresor simulat sapul. Propaganda na siguradong paniniwalaan ng populasyon ng Russia at ng mga kaalyado nito tulad ng China at India. Ang pangalawang option ay magpapatunay sa mundo na hindi basta-basta ang kanyang mga banta at tunay na karapat-dapat ang Russia na ituring na isa sa mga military superpower ng mundo. Sa harap ng mas matinding paglala at mas maraming sandatang nuklear na paparating sa kanila, halos mapipilitan ang Ukraine na sumuko o humingi ng internasyonal na tugon. Pero anuman ang piliin niya, Alam niya ang susunod na mangyayari. Sa sandaling sumabog ang warhead na iyon, makikipagdigma na ang Russia laban sa NATO. At sa kalkulasyon ni Putin, ang tanging paraan para mabuhay sa digmaang iyon ay siguraduhing hindi makakaganti ang NATO. Pinili ni Putin ang isa sa mga opsyon at inaprubahan ang pag-atake. Sa T minus isang minuto, sumabog ang isang taktikal na sandatang nuklear malapit o sa loob ng Zaporizhia na nagpalipol sa isang brigadang nakasagisag ng Ukraine at lumikha ng isang ulap na parang kabute na makikita mula sa kalawakan. Agad na nagrehistro ang mga radiation detector sa buong Europa ng pagsabog. Kung ipagpapalagay na ang ginamit na sandata ay isang sampung kiloton na bombang nuklear, halos tupukin ng pagsabog ang lahat sa loob ng kalahating milyang radius. Sa mas malayong lugar, ang mga tao sa loob ng isang milya ay nagkakaroon ng matitinding paso at nakakalason na antas ng radiation. Gumuho ang mga gusali dahil sa matinding pinsala sa estruktura at ang mga unang rumesponde ay inilalagay sa mataas na antas ng alerto upang sagipin at gamutin ang mga nakaligtas kapag humupa na ang usok. Ang saklaw ng mas magaan na pinsala, kung maaari nating tawagin na ganoon, ay kumakalat ng ilang milya mula sa gitna. Isang minuto bago nito, ang lungsod ng Zaporizhia ay may humigit kumulang pitong daang libong tao. Ang isang taktikal na sandata ay nagdudulot ng sampu-sampung libong pagkamatay sa loob ng blast zone. Ang sinumang natira sa lungsod ay inilikas. Sa loob ng ilang minuto, ang mga secure na linya ng komunikasyon sa pagitan ng Kiev, Washington, London, Paris, at Berlin ay abala sa pagkumpirma na nilampasan na ng Russia ang nuclear na hangganan. Pinapanood ni Putin ang pag-usbong ng pandaigdigang reaksyon mula sa kanyang command center. Humaharap siya kay Defense Minister Andrei Belousov at ibinibigay ang utos na magbabago sa takbo ng sibilisasyon ng tao. Ilunsad ang lahat. Ang sistema ng nuclear na utos ng Russia, na kilala bilang Dead Hand o Perimeter, ay agad na kumikilos. Dinisenyo noong Cold War upang matiyak ang nuklear na pagganti. Kahit na mawala ang pamunuan ng Soviet, sinisimulan ng sistema ang proseso ng paglulunsad. Sa buong malawak na teritoryo ng Russia, apat na raan na intercontinental ballistic missiles sa ilalim ng lupa ng mga silo ang tumatanggap ng naka-encrypt na mga launch code. Ang mga road mobile na Topol M launcher, nakatago sa mga kagubatan at nakakalat sa labing isang time zone, ay nagsisimula ng kanilang huling paghahanda.
Ang fleet ng Russia ng mga nuclear submarine, ang mga Borei-class na barko na may dalang labing-anim na Bulava missile bawat isa, ay tumatanggap ng utos na lumutang at magpaputok. Ang listahan ng mga target ni Putin ay eksakto at nakapaminsala. Sa Estados Unidos, tinatarget niya ang Pentagon North American Aerospace Defense Command, pati na rin ang mga missile field sa Montana, Wyoming at North Dakota. Sa United Kingdom, ang mga pangunahing target ay ang Faslane Naval Base at mga pasilidad ng gobyerno sa London. Sa Pransya, kabilang sa mga target ang nuclear submarine base sa Brest at ang Strategic Forces Headquarters. Sa Alemanya, tinatarget niya ang Ramstein Air Base at iba't ibang NATO command centers. Iba pang malalapit na target ay kinabibilangan ng bagong NATO base sa Romania, pati na rin ang mga lugar ng sandatang nuklear ng United States sa Netherlands, Belgium at Italia. Ang layunin dito ay hindi pananakop, kundi pagpugot ng ulo. Gusto ni Putin na alisin ang kakayahan ng NATO na makaganti bago pa nila malaman ang nangyayari. Sa T plus zero minuto, animnapung segundo lang matapos ibigay ni Putin ang utos, ang unang Russian I C B Ms ay sisindi na sa kanilang mga silo. Halos agad na natukoy ang paglulunsad ang Space-Based at Infrared System ng Amerika o S P I R S satellites na nakapwesto dalawampu't dalawang libong milya sa itaas ng mundo sa geosynchronous orbit ay nagrerehistro ng maiinit na bakas ng tambutso ng rocket. Sa loob ng ilang segundo, natanggap ng mga automated system sa Peterson Space Force Base sa Colorado ang alerto. Simple at nakakatakot ang mensahe. Nagpakawala ang Russia ng maraming intercontinental ballistic missile at sinimulan na ng mga ito ang unang yugto ng kanilang paglipad sa isang suborbital na landas sa paligid ng mundo. Pagkalipas ng dalawang minuto, nakatanggap ng tawag si Pangulong Donald Trump sa Oval Office. Dahil sa pagkakaiba ng time zone, ang paglulunsad sa maagang hapon sa Russia ay nagre-resulta na umaga pa lang sa Washington District of Columbia. Ang boses ng commander ng North American Aerospace Defense Command ay matatag ngunit nagmamadali. Ginoong Pangulo, nakumpirma naming may mga paglulunsad ng Intercontinental Ballistic Missile mula sa iba't ibang lugar sa Russia. Ang tinatayang oras bago tumama sa kontinental na Estados Unidos ay dalawampu't walong minuto. Tinataya naming ito ay isang sabayang unang pag-atake. Si Trump ay may kapangyarihang mag-utos ng nuclear na pagganti ayon sa doktrina ng Launch on Warning. Hindi niya kailangan ng pag-aproba ng Kongreso. Hindi niya kailangan kumonsulta sa mga kaalyado. Ang Presidential Emergency Satchel, na kilala rin bilang ang nuclear football o ang maletang naglalaman ng mga launch code ng Amerika, ay agad na dinadala sa kanya. Kailangan na ngayong magpasya ng presidente kung tatapusin na ba niya ang sibilisasyon gaya ng pagkakakilala natin dito. At mayroon siyang wala pang dalawampu't walong minuto. Sa T plus apat na minuto, may mas agarang banta na lumilitaw mula sa ilalim ng mga alon. Ang mga submarino ng Rusong Borei class na nakapwesto lang ng ilang daang milya mula sa baybayin ng United States ay nagsisimulang maglunsad ng kanilang mga Bulava missile.
Ang mga ballistic missile na inilulunsad mula sa submarino or submarine-launched ballistic missile ay kailangan lang maglakbay ng isang libot dalawang daang milya imbes na anim na libo hanggang sampung libong milya para marating ang lupa. Ang pagiging malapit din ay nangangahulugan na mas mababawasan ng husto ang oras ng paglipad papuntang Washington District of Columbia. Sa Peterson Space Force Base, ang pagtatasa ng banta ay na-update ng real-time. Isang daan at limampung I C B Ms ang inilunsad mula sa mga silo ng Russia, animnapu't apat na S L B Ms mula sa mga submarino. Tinatayang mga target ay kinabibilangan ng dose-dose ng mga lungsod ng Amerika at mga pasilidad militar, at karagdagang dose pang target sa buong Europa. Ang mga I C B Ms na patungo sa Europa ay mangangailangan ng humigit kumulang sampung minuto pa bago sila pumasok sa ikatlong yugto at simulang ilunsad ang mga warhead sa loob nito. Ang mga submarine-launched ballistic missile ay may halos kaparehong bilang ng oras ng countdown. Pero sandali, wala bang paraan ang United States para subukang pabagsakin ang mga misil bago makarating sa Amerika? Sa teorya, oo, mayroong United States Mid-Course Defense System or Ground-Based Mid-Course Defense. Sa madaling salita, gumagamit ang Ground-Based Mid-Course Defense ng mas maliit na misil na kusang sinusundan ang mga target nito gamit ang iba't ibang sensors. Kung mailulunsad ang mga misil ng Ground-Based Mid-Course Defense ilang minuto matapos iulat na nakarating na sa ikalawang suborbital flight stage, ang mga intercontinental ballistic missile, papasok din sila sa sarili nilang suborbital flight para salubungin ang mga ito. Pero sa laki at bilis na sangkot sa ballistic flight, walang kahit anong antas ng teknolohiya ang makakapagbigay ng kasiguraduhan. Ang pinakamagandang analogy na ginagamit ng mga analyst sa paglalarawan ng ballistic interception ay ang pagtatangkang tamaan ang isang bala gamit ang isa pang bala at pareho pang gumagalaw ang dalawang bala sa hypersonic na bilis. Lalo pang pinapalala ito ng ground-based mid-course defense na hindi maganda ang track record dahil sa limitadong testing at totoong buhay na pagsasanay. Labing walo lang ang naging pagsubok ng sistema mula noong isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam. Sa mga iyon, sampung beses lang nagawang saluhin at sirain ng ground-based mid-course defense ang isang ballistic missile. Kung ilalapat natin iyon sa humigit kumulang apat na raang missile na maaaring iputok ng Russia sa Europa at United States, mahigit dalawang daan at dalawampung missile pa rin ang matitira na malamang ay tatama pa rin sa kanilang mga target. At kahit magkamali sila ng mga ilang milya, malaki pa rin ang pinsalang maidudulot nila. Mas malala pa, ang isang nuclear missile ay kadalasan hindi lang iisang warhead ang dala, maaari itong magdala ng hanggang sampu. Bawat isa sa mga warhead ay maaaring ilunsad ng magkakahiwalay, kaya mas malawak ang pinsalang maidudulot. Malaki rin ang posibilidad na nagpakawala ang Russia ng mga plane kasama ng mga missile.
Mga projectile na ang tanging layunin ay maglabas ng mas mataas na signature para sila ang maging target ng mga interceptor. Kung kinakailangan, maaaring ilunsad ang isang nuclear warhead habang nasa ere. Ang ionizing radiation na dulot ng pagsabog ay nagdudulot ng panandaliang fog of war, na lalo pang nagpapataas ng posibilidad na makalusot ang iba pang totoong missile sa depensa ng United States. Kaya, sa T plus anim na minuto, ginawa ni Trump ang desisyong ayaw harapin ng kahit sinong presidente. Inaprubahan niya ang agarang nuclear retaliation. Ang Operational Plan eight zero, isa, zero, labindalawa na Strategic Deterrence at Force Employment Scenario ay kusang nailalapat. Sa loob ng animnapung segundo, apat na raan na American Minuteman, tatlo missiles sa Montana, North Dakota at Wyoming ang nakatanggap ng kanilang launch codes. Ang mga nuclear submarines na nagpapatrolya sa Pacific at Atlantic ay naghahanda ng magpaputok ng dalawampung Trident dalawa na missiles sa mga target ng Russia. Dalawang minuto ang lumipas. Sa T plus walong minuto sa London, ang emergency alert system ng punong ministro ay nag-activate. Ang apat na Vanguard-class submarines ng Britanya ay nagpapanatili ng tuloy-tuloy na nuclear deterrent patrols. Isang barko, ang Her Majesty's Ship Victorious, ay kasalukuyang nakalubog sa Hilagang Atlantiko na may labing-anim na Trident missiles na armado at handa. Ang utos ng paglulunsad ay sabay na ipinapadala mula sa London at Paris. Ang Force de Frappe ng Pransya, ang kanilang independenteng nuclear deterrent, ay nagsisimulang magpaputok ng M fifty-one ng mga misil mula sa mga submarino sa Atlantiko. Sa loob ng ilang minuto, ang mga French na missile na nakabase sa lupa sa Plateau d'Albion ay sumali na rin sa pagpapaputok. Ang nuclear na tugon ng Europa ay katumbas ng isa pang isang daang warheads na nakatutok sa mga instalasyong militar ng Russia. Sa T plus labindalawang minuto, ang mga missile na inilunsad mula sa submarino ng Russia ay ilang minuto na lang bago tumama. Ang mga ground-based interceptor ng Amerika sa Fort Greely, Alaska ay desperadong nagpapaputok sa mga paparating na warheads. Aktibo na ang ground-based mid-course defense system. May ilang interceptor na tumama sa kanilang mga target, pero karamihan ay hindi. Sa T plus labing-anim na minuto, ang unang sandatang nuklear ng ikatlong digmaang pandaigdig ay sumabog sa ibabaw ng Washington District of Columbia. Ang walong daang kiloton na warhead, limampung beses na mas malakas kaysa sa bombang ginamit sa Hiroshima, ay sumabog. Isang libo at limang daang talampakan sa itaas ng White House, ang sentro ng pamahalaang Amerikano, ay literal na naglaho sa mundo. Ang pagsabog ay lumikha ng isang fireball na umaabot sa limang libo at apat na raang degree Fahrenheit. Agad na pinasingaw ang lahat ng bagay sa loob ng kalahating milyang radius. Ang Pentagon, na nasa kabila lang ng Ilog Potomac, ay winasak ilang segundo matapos ng ikalawang ulo ng nuklear. Ang pagkawasak ay ganap at agad-agad. Sa susunod na labinlimang minuto, sumabog ang mga ulo ng nuklear ng Rusya sa buong Amerika na parang orasan sa eksaktong oras. Ang Norfolk Naval Station, na tahanan ng Atlantic Fleet ng Amerika, ay nabura ng isang daang kiloton na pagsabog.
Ang Offutt Air Force Base sa Nebraska na kinaroroonan ng Strategic Command Headquarters ay winasak. Ang Malmstrom Air Force Base sa Montana na mayroong hindi bababa sa limampung Minuteman silos ay nawasak bago pa man sila makapagpalipad. Sa New York, isang warhead na nakatutok sa Brooklyn Navy Yard ang sumabog sa Lower Manhattan. Walong milyong tao ang may tatlumpung segundo para maintindihan ang kanilang kapalaran bago sila abutin ng shockwave. Ang bilang ng mga namamatay ay mabilis na tumataas. Ayon sa mga unang pagtataya, ang isang malawakang pag-atake sa mga pinakamataong lungsod sa United States ay maaaring magdulot ng milyong-milyong pagkamatay dahil sa pagsabog at mga sunog na dulot nito. Kasabay nito, umaabot na rin ang mga misil ng Rusya sa mga target sa Europa. Naglaho ang Financial District ng London habang binabagsakan ng mga warhead ang kabisera ng United Kingdom. Pinatag ng alon ng pagsabog ang lahat mula Westminster hanggang Tower of London. Sa Paris, ang isang misil na nakatarget sa palasyo ng Elysee ay nagmintis ng tatlong milya at sumabog sa ibabaw ng Montmartre. Sinunog ng nagresultang apoy ang tatlumpung parisukat na milya ng lungsod. Ang pantalan ng Hamburg at ang pinakamalaking logistics hub ng NATO sa Hilagang Europa ay winasak ng isang warhead na inilunsad mula sa isang submarino sa Baltic Sea. Hindi rin mas magaling si Trump pagdating sa pagsubok na iligtas ang mga buhay. Wala ring maaasahang interception system ang buong kontinente. Tanging isang deterrent plan lang na malinaw na nabigong gumana. At isang arsenal na limang beses na mas maliit kaysa sa Russia. Sa T plus dalawampu't apat na minuto, ang mga Minuteman missile ng Amerika na inilunsad labing walong minuto ang nakalipas ay nagsisimula ng tumama sa kanilang mga target sa buong Russia. Gayunpaman, dahil sa mga operasyon ng United States na nagbabawal sa paggamit ng mga sandatang nuklear sa mga sentrong sibilyan, ang mga target ay pawang mga estratehikong lugar lamang. Ang unang tama ay sumira sa Plesetsk Cosmodrome na nagtanggal sa kakayahan ng Russia na maglunsad ng mga reconnaissance satellite. Ang naval base Severodvinsk, na siyang tahanan ng paggawa ng mga nuclear submarine ng Russia, ay naglaho sa ilalim ng tatlong daan at tatlumpu't limang kiloton na pagsabog. Lahat ng hindi nasa loob ng nuclear shelter sa loob ng tatlong milya ay winasak at nagkadurog-durog. Pero ang pinakanakakasirang pag-atake ng Amerika ay direktang tinatarget ang nuclear arsenal ng Russia. Ang mga mobile missile launcher na nakatago sa mga kagubatan ng Siberia ay sinusubaybayan ng satellite at winawasak sa pamamagitan ng mga precision strike. Ang mga underground silo sa Kola Peninsula at sa buong mainland ng Russia ay winawasak ng may lubos na katumpakan at walang takot. Pagsapit ng T plus tatlumpu't limang minuto, natapos na ang unang yugto ng pinsala. Kung parehong magpapasya ang Russia at United States na gamitin lahat ng kanilang mga sandatang nuklear bago pa man sila mawasak ng kalaban, ito ang maaaring mangyari. Tatlong libo't apat na raan na mga nuclear warhead ang sumabog o nawasak sa buong hilagang hemispero. Walang laman ang mga missile silo ng Russia.
Malamang ay nagtatago si Putin sa isang bunker. Ang mga command at control center ng Amerika ay mga umuusok na hukay na lang. Ang mga lungsod sa buong Europa at Amerika ay nagliliyab. Milyon-milyon ang patay at mas marami pa ang namamatay. Pagkatapos ay dumating ang coup de grace. Ang huling mga missile na inilunsad mula sa submarino ng Pransya ay sumabog sa ibabaw ng Kola Peninsula. Winasak ang punong himpilan ng hilagang hukbong dagat ng Russia. Winawasak ng huling mga Trident missile ng Britanya ang masasabi mga Pacific Fleet sa Vladivostok. Ang palitan ng mga sandatang nuklear ay epektibong natapos sa loob ng wala pang isang oras, matapos ang unang sandatang nuklear ay inilunsad patungong Ukraine. Ngunit ngayon pa lang nagsisimula ang pagkamatay. Sa T plus dalawang oras, habang tumataas ang mga ulap na hugis kabute sa mahigit isang dosenang lungsod, nagiging malinaw ang lawak ng pagkawasak. Ang tinatayang bilang ng mga nasawi sa isang maliit na opensiba na nakatuon sa mga target militar sa malalaking sentro ng populasyon ay nasa humigit kumulang labinlimang milyon. Ang mga electromagnetic pulse mula sa mga pagsabog sa mataas na altitude ay sumira sa mga elektronikong sistema sa malalawak na lugar. Ang makabagong sibilisasyon na umaasa sa mga computer network, global positioning system at mga electrical grid ay nagsisimula sa mabagal ngunit halos tiyak na pagbagsak nito. Pero ang mga sandatang nuklear ay hindi lang pumapatay gamit ang pagsabog at init. Pagkalipas ng anim na oras, nagsisimula na ang radiation sickness na kumikitil sa mga nakaligtas sa unang pagsabog. Ang mga ospital mismo ay nasira o nawasak kaya hindi nila kayang alagaan ang daan-daang libong biktima ng radiation. Patuloy na naglalagablab ang mga sunog sa mga wasak na lungsod. Dahil sa mga sirang tubo ng tubig, walang magawa ang mga bombero laban sa mga apoy. Ang mga lugar na malapit sa pagsabog ay naglalabas ng nakamamatay na radyasyon. Kaya hindi makakilos ng sabay-sabay ang mga unang rumesponde. Pinaka-nakakatakot, ang mga ulap na hugis kabute mula sa daan-daang pagsabog ng nuklear ay nagsimulang lumitaw sa itaas na atmosfera. Bumubuo ng isang radyaktibong ulap na unti-unting kumakalat sa buong mundo. Ang mga pagsabog ay nagkakalat din ng uling na maaaring maging nakamamatay ang paghinga ng hangin sa mga lungsod. Ayon sa pagtataya ng Princeton, maaaring umabot sa tatlumpu't apat na milyon ang posibleng bilang ng mga nasawi makalipas lamang ang ilang oras. At kahit na iyon ay batay sa isang mas maliit na digmaan. Sa puntong ito, masasabi nating tapos na ang digmaan, ngunit walang nagwagi. Tatlong araw ang lumipas. Pinapanood ng buong mundo na may takot ang mga larawan mula sa satellite na nagpapakita ng lawak ng pagkawasak. Bumagsak ang mga pamilihang pinansyal nang mapagtanto ng mga mamumuhunan na ang pandaigdigang ekonomiya ay nasa malayang pagbagsak.
Huminto agad ang mga supply chain na umaasa sa paggawa ng Amerika at Europa. Isinara ng China ang kanilang mga hangganan at nagsimula ng agarang pag-iimbak ng pagkain. Nagpakilos ang India ng kanilang militar upang pigilan ang pagdagsa ng mga refugee. Idineklara ng mga bansa sa Timog Amerika ang kanilang neutralidad at nagsimula ng pagrarasyon ng gasolina. Dalawang linggo ang lumipas, nagsimula ng humupa ang malalaking sunog na tumupok sa mga binombang lungsod. Ngunit nakapagpasok na sila ng isandaan at limampung milyong tonelada ng usok at uliing sa stratosphere. Sinisipsip ng itim na karbon na ito ang sikat ng araw, kaya hindi ito umaabot sa ibabaw ng mundo. Ang pag-export ng butil ng Ukraine at Russia na nagpapakain sa apat na raan milyong tao sa buong mundo ay halos tuluyan ng nawala. Ang pandaigdigang supply ng pagkain na dati nang naapektuhan ng pagbagsak ng mga transportasyon ay humaharap ngayon sa unang malaking dagok. Ang pandaigdigang reserba ng butil, na karaniwang sapat para sa pitumpu't limang araw, ay nagsisimula ng maging delikadong kaunti. Pagkalipas ng anim na buwan, nagsimula ng bumaba ang pandaigdigang temperatura sa ibabaw ng mundo at kapansin-pansin na ang pagbabago. Ang mga rehiyong agrikultural sa gitnang kanluran ng Amerika at sa mga kapatagan ng Europa ay nakakaranas ng pagkabigo ng ani dahil sa pagbaba ng temperatura at agarang pagbawas ng sikat ng araw. Ang panahon ng pagtatanim sa Hilagang Hemisphere ay umikli ng apatnapung araw. Ang ani ng mga pananim sa buong mundo ay bumaba ng animnapung porsyento. Ang pandaigdigang bilang ng namamatay dahil sa gutom ay umabot na sa isandaang milyon at mabilis pang tumataas. Ang mga makabagong supply chain na just-in-time na idinisenyo para sa pagiging episyente at hindi para sa katatagan ay napatunayang lubos na hindi sapat para sa krisis na ito. Ang mga bansa na may reserbang pagkain ay nagpatupad ng batas militar upang maiwasan ang mga kaguluhan. Ang internasyonal na kalakalan ay halos tumigil na dahil nag-iimbak ang mga bansa ng natitirang mga yaman para sa kanilang sariling mamamayan. Sa T plus dalawang taon, naabot ng nuclear winter ang pinakamataas nitong tindi. Bumaba ng labing-apat na degree Celsius ang karaniwang temperatura sa buong mundo na nagdulot ng isang makabagong panahon ng yelo. Bumagsak ang produksyon ng agrikultura sa buong mundo. Ang ani ng bigas sa Asya ay bumaba ng walumpung porsyento. Ang produksyon ng trigo sa mga natitirang rehiyon ay bumaba ng siyamnapung porsyento. Kahit ang matitibay na pananim tulad ng patatas ay hindi na rin namumunga sa nagbago ng klima. Tinatayang aabot to sa limang bilyon ang huling bilang ng mga namatay habang nagugutom ang mga tao at sinusubukan ng Southern Hemisphere na makabangon.
Unti-unting nawawala ang nuclear winter na tumatagal ng halos isang dekada bago bumalik sa dati ang karaniwang temperatura at antas ng solar radiation bago ang digmaan. Ngunit tuluyan nang bumagsak ang makabagong industrial na sibilisasyon sa puntong iyon. Nawala na ang mga komplikadong supply chain na gumagawa ng lahat mula sa computer chips hanggang sa mga gamot. Ang mga bansa tulad ng India at China na nangangailangan ng malaking pag-aangkat ng pagkain para mabuhay ay nawalan na ng malaking bahagi ng kanilang katayuan bilang mga lider ng makabagong mundo. Ang Australia, na nasa kabilang panig ng mundo at nakakaranas din ng katulad na nuclear winter, ay halos ganap na naging ilaw ng pag-asa para sa mundo pagkatapos ng nuklear. Dahil sa halos sariling supply ng pagkain na nagmumula sa karagatan, pati na rin sa matatag na transportasyon at teknolohikal na network, maaaring umangat ang bansa bilang isang makapangyarihang bansa sa mundo. Maaaring gawing mas angkop ng nuclear winter ang mga panahon ng pagtatanim sa Australia para sa trigo, na mahirap palaguin doon sa karaniwang mga kondisyon. At maaaring mapunan nito ang kakulangan sa pandaigdigang kalakalan ng pagkain. Gayunpaman, hindi sapat ang sariling supply ng bansa ng gasolina at umaasa ito sa pag-aangkat ng langis at gas. At hulaan mo kung saan napunta ang mga bansang pinakamalalaking nag-e-export ng gasolina. Tama, nasunog silang lahat. Kahit ganoon, ang mga nakaligtas ay haharap sa isang mundo kung saan ang mga lugar na may radyasyon ay mananatiling hindi matirhan sa loob ng mga dekada at kumalat pa sa mga pinakamaunlad na bansa sa mundo. Ang pinsalang henetiko mula sa pagkakalantad sa radyasyon ay apektado ang mga henerasyon at bumagsak ang biodiversity dahil bumagsak din ang mga ekosistema sa panahon ng nuclear winter. Siyempre, katang-isip lamang ang senaryong ito dahil wala pa namang panig na tila sapat ang kawalang pakialam para maglunsad ng isang ganap na digmaang nuklear. Sa halip, ipinapakita ng haka-hakang ito ang pangunahing kabaliwan ng digmaang nuklear. Hindi tulad ng mga karaniwang digmaan na maaaring labanan, mapanalunan o matalo, ang digmaang nuklear sa pagitan ng mga malalaking kapangyarihan ay walang nananalo. Kung magpasya ang Rusya na gumamit ng taktikal na sandatang nuklear sa Ukraine, mas malamang na gagawin lang nila ito upang pilitin ang Ukraine na sumuko. Malamang na mapipilitan ang NATO na tumugon gamit ang isang karaniwang digmaan. Pagkatapos, aatras ang Rusya, matatalo sa digmaan sa Ukraine at babalik ang mundo sa dati nitong kalagayan. Hanggang ngayon, dalawang sandatang nuklear pa lang ang nagamit para sirain ang mga lungsod sa kasaysayan at mas marami pang ganitong mga sandata ang umiiral pa rin.
Gumagana ang mga sistema ng paghahatid at nakahanda na ang mga estruktura ng utos. Ang tanging pumipigil sa ganitong senaryo ay ang patuloy na pagiging makatuwiran ng iilang mga pinuno ng mundo at ang kawalan ng isang malubhang maling kalkulasyon. Ang mga sandatang nuklear na ginawa para mapanatili ang kapayapaan ay maaaring sa loob lamang ng tatlumpu't limang minuto, wakasan ang sibilisasyon ng tao. At ang tanging paraan para mapigilan ito ay ang pagkakaisa ng lahat na boluntaryong magkasundo na buwagin ang mga sandatang ito at tuluyang alisin sa serbisyo. Pero hanggat may kahit isang masamang tao, hindi makakapagsapalaran ang iba. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo muli sa susunod na episode ng The Military Show.